Lagi akong tawag ng tawag kay Lord.
Oh.
Lagi yan. Paggising ko, ay salamat Lord.
Oh.
Nagising.
Oh, napansin ko ni bakit yung kamay mo na ano, kung saan-saan humarap.
Mali. O nag, ano, magigigiwa mo laman na.
Ay nang nanginginig, nanginginig ang kamay ni nanay.
Uh, nanginginig.
Bakit kasi na isa lang yung anak mo, Nay?
Naiisa lang.
Dapat nung dalaga, gumawa ka ng marami.
Kasi, hindi, mag, maedad na ako nag-asawa kasi ayaw ko sana mag-asawa.
Ah.
Sa marami akong narinig, mahirap pala asawa.
Bakit? Ah?
Maedad na ako nag-asawa.
Ah, maedad na. Ilang taon ka ba nung nag-asawa ka, Nay?
Hmm. Ma-
Malapit nang mag-senior?
uh, uh, senior na, senior na.
Ay, nung nag-asawa ka? Senior ka na nung nag-asawa ka! Yan mga kababayan, tingnan niyo yung kaawa-awang kaawa-awang lola na nadaanan natin dito sa waiting shed. Hindi ko alam kung saan to, Kuya J C. Magtanong tayo, kunwari naliligaw tayo ng daan. Tingnan ninyo mga kababayan yung kanyang ah, ah, sitwasyon o ano, parang may problema na hindi ko siya tinitignan para hindi niya tayo mahalata. Nakaawa-awa yung kanyang ano, kalagayan. Tanungin natin kung ano yung kanyang sitwasyon. Kuya J C, tara. Oo, anong lugar to?
Lola, magandang umaga.
Lola, at anong lugar to, Lola? Barangay ano? Yan. Sinong kasama niyo dyan, Lola? Ha?
Ang laki. Ang laki.
Ah, taga saan ka, Lola? Ba't nandito ka?
Ya, sa mumi ay buko ko sa, sa iba, ako.
Ha? Ayun ang bahay niyo. Oh.
Ang gapulay, eh, say agi ang gapo, sa laba na naiwan.
Wala, oh, wala kayong,
Alay, eh, sa iba, apo, inaki, eh, munta magtatrabaho.
oh. Ay, kasama niyo sa bahay apo niyo. Hmm.
Hmm, walay trabaho.
Ano yan, Nay? Mga damit mo, Nay?
Oo, oo, oo.
Hindi, yun. Ano yan, Nay?
Hindi, ano yung, panag, ano, anda, uringan dara dyan.
Ah. Ah. Mm, mm.
Ay, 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 ay.
Ah.
Oo, ang kapulay agi, lang, ang kapula na iwan na ya, ako ang bunso, ako naiwa, oo, yung magkakapatid.
Sa saan ba yung kapatid nyo? Ikaw yung bunso, Nay. Mm.
Eh, ako na, nag-anak ako, mayroong akong anak, nag-iisa lang, maunti na lalaki. O, nag-asawa, o, mayroon silang anak, tatlo nag-aaral mo sila, mga ano pa lang.
Oh. Mm. Matanong ko, Nay, anong pang ilan, anong pangalan nyo, Nay?
Ay, Hubing, Hubita.
Ate Hubing, taga dito po kayo, no?
Sa, sa, Sa eskwelahan, Jovita.
Oh. Mm. Mm.
Jovita.
Jovita ang pangalan. Anong apelyido ni nanay?
Ah, Fernandez.
Ba't, ba't kayo naiiyak, Nay?
Hindi, oo, lagi ako umiiyak kasi nag, nag-iisa ako, Lord.
Bakit kayo laging naiiyak?
Kako, ano ba ito pala, Lord?
Oh.
Na, maunta wala anak ko, maaro mo.
Mm.
Mampakno na aga mangan ka.
Mm.
Uy, andyan, lagi ko tawag na tawag ako kay Lord.
Mm. Bakit ka natawag na natawag kay Lord na, Tay?
Salamat, Lord. Oh, yan, nagpapasalamat ako sa Salamat, Lord, sa hindi maakoy.
Oh. Oo. Na.
Ayan, yung anak ko.
Mm.
Oh, naiiwan ako lagi.
Ah.
Nagtatrabaho.
Nagtatrabaho, ikaw lang mag-isa dyan.
Mm-mm.
Eh, sino nagluluto ng pangkain mo, Nay?
Mm, eh, ano, mayroon sila mag, ano, mag, na magbabaon sila, itirahan ako. Ayan lang. <laughs> Oo.
Mm.
Ayan, kung minsan, marami ako dito kamag-anak.
Mm.
Mangan kayo, mga anak.
Oh, oh, binibigyan ka.
Mm. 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 Mga anak mo, oo.
Naabutan ka na lang.
Mga anak mo, mga anak mo, si kayo, uh, ka, tanda mo, mga anak mo.
Kaawa-awa naman si nanay, mga kababayan. Mm, napansin ko kasi, Nay, dumaan na kami, parang naiiyak.
Ay, oo.
Kaya sabi ko, ah, team, kausapin nga natin si nanay, bakit parang ang lungkot-lungkot at naiiyak, no, Ka G C?
Lagi ako. Ay, ay, malungkot lagi. Kaya di ano, mangan kayo ng mangan, kan, yung mga ano ko.
Mm. Ilang, matanong ko na, ilang taon na po ba kayo?
Ay, agi masulo na utsinta.
Ah, eighty plus na po kayo.
<laughs> Oo, wala akong ano.
Mm.
O yung may, mayroon din akong nagtatangka yung forty, yun, ano yun, yung maliit na,
Oh, napansin ko ni bakit yung kamay mo na ano, kung saan-saan humarap. Sige na, ganito mo nga, Nay.
mm-mm. Mm-mm.
Oh.
O nag, ano, magigigiwa mo laman na, uh, nanginginig lang naman.
Ay, nang-, nanginginig, nanginginig ang kamay ni nanay. Bakit kayo nanginginig, Nay?
Oo, sa tanda na ako, siguro.
Oh, matanda na. Oo, eighty plus, no?
Oo, nanginginig.
Thanks to God kasi narating mo yung ganyang edad, no?
Eh, eh, ayun, lagi akong tawag ng tawag kay Lord, lagi yan.
Oh. Oh.
Hanggang paggising ko, ay, salamat Lord.
Oh.
Nagising. Ayan, hindi ko, hindi ko, ano, hindi ko pa, papansinin yung mga iba, basta hindi ko, basta si Lord, basta si Lord, lagi ko yung tinatawag.
Bakit, bakit, bakit? Oh. Mm.
Basta kilala si Lord, ay salamat Lord.
Si Lord laging tinatawag.
Oh, lawag, tinatawag ko lagi.
Mm. Ano yung pinapanalangin mo kay Lord, Nay?
Ayan, malakas ako. Ayan na, ay nanginginig yung minsan.
Oo. Mm.
Ayan, mga anak, mga apo kong kasama ko dyan.
Mm.
Ay, yung anak ko, iisa lang kasi, lalaki.
Ah, magkasama kayo ng anak ninyo.
Oo, yan, at pati asawa niya. Ilan ang anak?
Mm.
Tatlo. Ano, yung isa nag, nag-aaral. Nag-aaral sila. Mm.
Mm. Ah.
Ayan, mababait.
Mab- mab- mabait naman.
Mm.
Mm, thanks to God kasi mabait, may mabait kang anak.
Oo.
Shout out sa nanay ni Nanay Jovita na may mabait na anak, kaya lang nag-iisa po yung anak ninyo.
Oo.
Bakit kasi naisa lang yung anak mo, Nay?
Naiisa lang?
Dapat nung dalaga, gumawa ka ng marami.
Kasi, hindi, Mas maedad na ako nag-asawa kasi ayaw ko sana mag-asawa sa marami akong nari hmm, mahirap pala asawa.
Ah. Bakit?
Yan.
Mahirap yung mag-asawa. Bakit?
Ayaw ko na mag-asawa sa noong matanda na ako nag-asawa.
Ba, ba, ngayon, ngayon gusto pa mag-asawa na eh?
Ay, hindi na, matanda na ako eh.
<laughs> Ha?
Iisa lang anak. Maedad na ako nag-asawa.
Ah, maedad na. Ilang taon ka ba nung nag-asawa ka, Nay?
Hmm. Malapit ng ano eh. Mala, malapit ng uh, uh, senior na, senior na.
Malapit nang mag-senior? Ay, nung nag-asawa ka, senior ka na nung nag-asawa ka.
Oo, pero nakaanak ng isa.
Oh, ayos yun ah.
Oo, ayaw ko na.
Senior, nagkaroon ng isang anak.
Oo, malapit na.
Ang swerte mo talaga, Nay.
Ayaw ko na mag... Sabi ko, ayaw ko na mag-asawa kasi marami akong nakikitang ay, na naghihirap eh. Kaya, ay Lord, sabi ko.
Mm. Pero binigyan ka pa rin ni God kahit senior citizen na.
Uh, uh, mabuti mabait yung asawa ko.
Nag Oo.
Ayan, nagtatrabaho.
Nagtatrabaho yung asawa nyo. Ilang, kung senior citizen ka nung nagkaanak ka?
Tumulong. Uh, na, may isa, lalaki. Ayan, lalaki, nag-asawa.
Oh, swerte, no? Nagka, sa nag, siyang senior mga kababayan, nagkaroon pa siya ng isang anak.
Ayan, lagi ako nan tawag ng tawag ako.
Ah. Kaya lagi nagpapasalamat kay Panginoon, no?
Oh, yun lang ang lagi kong, kaya malakas ako. Kuminsan umiiyak ako.
Mm.
Ay, Lord.
Mm. Mm, eh sige ah.
Yun lagi kong tinatawag.
Si God, no.
Oh, ay si Lord, Lord.
Yan, thanks Lord na nandyan si Lord para kay nanay na laging malakas.
Ayan, Lord. Ay, hindi, basta, basta ano, ay, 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 salamat, Lord.
Mm.
Ayan, lagi ko yan, hindi ko, basta, siya lang ang la, oh, lagi, lagi si Lord.
Si God, si God, si God lang lagi. Oo, yan. Oo, nag-iisa lang naman yung ating Panginoon na laging tinatawag paggising sa umaga, na sana'y laging malakas tayo, no?
Mm-hmm. Eh, malakas. Oo, yan, yan, ayan.
Mm.
Paggising ko, ayan, din.
Ano pa yung mga pinaano, hinihiling mo kay God, Nay, bukod doon?
Malaki.
Ano pa yung hiling mo kay God?
Ay, malakas. Yan, inihiling ko malakas ako, Lord.
Malakas, ano pa? Mm.
Sana bigyan mo na lakas.
Mm.
Ma, ma, makilap ni Lord.
Ano pa, Nay? Bukod doon, Nay?
Unta, kukulungan ko.
Oh, puro...
At saka yung mga apo ko, Lord.
Mm.
Sana <laughs> malakas sila. Yung mga anak ko, yung anak ko nagtatrabaho, Lord. Ang libangan, Lord.
Mm.
Ayan, lagi sila kong tinatawag. Lagi ko sila ita, i, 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 i ano kay Lord.
Mm.
Mm.
Maganda yan, Nay. Tingnan mo, eighty years old si nanay.
Na, lagi. Oo nga eh.
Mm. Pero, mm, pansin ko kasi nanay, yung kamay ni nanay, umarap dito, umarap sa kanan, umarap sa kaliwa.
Malapit na akong ano, ka, malakas pa rin. Malakas din. Mm.
Oh, pero malakas pa rin.
Ay, nag-iisa ako dito lagi.
Ba't ka nag-iisa kasi, Nay? Di, di doon ka sa bahay, Nay.
Na, na, nag-iisa eh.
Bakit ayaw mo doon mag-stay sa bahay mo, Nay?
Para malungkot ka.
Malungkot. O di mas malungkot ka dito kasi nag-iisa ka.
Kasi hindi, marami kang nakikita.
Ah, ang gusto mo yung marami ka nakikitang dumaraan.
Mm. Yan.
Hindi dapat, Nay, kapag nandito ka, may, may gatas ka ditong nakalagay para iniinom.
Eh, mm.
O kahit nandito ka, Bibilang-bilang ka ng tricycle dyan na dumadaan, may iniinom ka dito. Kumusta ba yung ano naman, Nay? Kumusta naman yung yung buhay-buhay dyan sa inyo?
Ay, oo. Hmm, mabuti rin, mabait yung anak ko.
Mm. Eh, yung asawa ng anak nyo, okay din?
Hmm, mabuti rin.
Mm.
Mag-ano, 'pag hindi ako kakain, "Kain kayo kahit konti."
Oo. Oo.
Mm.
Mm, mabait na anak, no?
Mga Lalo yung anak ko mabait.
Sana, oo, yan. Pagpalain po yung anak ninyo na hindi nakakalimutan yung mga nanay natin, no?
Lalaki. Hindi, hindi mabait yun.
Kaya tayong mga anak, huwag natin kalilimutan ang ating mga magulang habang nabubuhay pa sila. Dahil kapag nawala na sila, hindi na natin maipaparamdam yung pagmamahal kapag wala na yung mga magulang natin.
Ay, mahal ako ng anak ko, iisa lang kasi lalaki, eh.
Mm-mm. Kaya, mm-mm. Kaya nga ang sinasabi ko na yung mga ibang anak, habang nabubuhay ang kanilang magulang, ipakita na yung pagmamahal.
Mm. Mm, ay oo, kasi may edad na ako nag-asawa, ayaw ko sana mag-asawa.
Oo. Mm. Bakit? Matanong ko lang na, bakit ayaw mo mag-asawa?
Ayaw ko na mag kasi marami akong nakikitang naghi naghihirap.
Ah? Bakit? Ano ba yung nakikita mo? Ay, maghihirap, maghihirap na ay kapag tamad.
Ay Lord, sana. Oo, ayan 'yan Oh, mabuti yung nakita ko, uy, mabait yung anak ko, mabait, masipag, ayan.
Bukod dun na, ano ba yung mga nakikita mo? Hmm.
Hindi ako ano, 'pag hindi ako kakain magalit. Ayan, hanap naghahanap buhay, sige trabaho, trabaho.
Trabaho lang, oo.
Hmm, ma ma masipag yung anak ko.
Masipag. Oh, oh, bakit? Hindi, gusto ko yung ano, yun na, yung sinasabi mo na bakit parang ayaw mo mag-asawa noon.
Mm. Mm, ay ay oo. Sa ewan ko ba parang
Maganda naman si nanay.
O oo, oo ma
Lalo na nung dalaga siguro si nanay. Ang ganda, parang, parang Mama Mary yung mukha ni nanay, no?
Mm.
Oo.
Mm, sabi nila rin maganda raw ako.
Mm.
Oh, mara mayroon din nanliligaw.
Oo. Ilan ba yung nanligaw sa'yo, Nay?
Ay <unintelligible> <chuckles> Ayan.
Bakit? Siguro mapili ka, nanay. Ah, siguro mapili ka nung dalaga ka, Nay.
Yung nakita ko ano, dumaralon.
Oo.
Mabait din, kasi mabait, eh.
Oo. Oo, dumaralos. Ay, yung, yung isa, ano yung nakita niyo sa pangalawa?
Hmm, nagtatrabaho, eh, parang nakita ko yung dumaralos na mabait, basta ma
Oo. Ay, yung asawa mo, Nay, dumaralos yon.
Hmm, dumaralos, mabait.
Ah, mabait. Kaya nyo, pin, oh, kaya nyo, ano.
Ay, mabait-bait, oh.
So, yun. Di na natin pa...
'Pag hindi ako kakain magalit, magalit, ayan.
Oh.
Mabait, nilagay-lagay ng pagkain ko.
Nay, magpapakilala kami, Nay. Kanina pa ka namin kausap. Kilala mo ba si Daddy Frankie, Nay?
Mm. Prangke?
Oh, Daddy Frankie, kilala mo?
Ah.
Kami yung mga tauhan niya.
Ah, oo.
Oo, kami yung tauhan niya na maglibot.
Mm.
Tignan yung mga senyor na kagaya ng katulad ninyo na makapag-abot ng kunting makapagpasaya sa mga katulad ninyo.
Mm. Mm.
Yun po yung adhikain niya.
Ay, oo.
Ako po si Boss J P Vlogs, K J twenty-seven, Kuya J C Official sa Motovlog.
<chuckles> Salamat. Hmm.
Kami po yung mga tao niya, kami po yung team para magpasyal-pasyal at makita ang inyong kalagayan na hindi lang po sa inyo yung mga iba.
Ay, salamat. Ay, salamat, maraming salamat.
Mm.
Ay, salamat.
Mm.
Tanong ba makakape ako yan.
Mm.
Tatawag na lang ako kay Lord. Lord, mo ako. Palakasin mo ako. Oh, araw-araw yan. Hanggang matulog. Pagising ko, ay salamat, Lord.
Mm.
Ay, hindi ko, hindi ko, ay, hindi, hindi.
Hindi mo kinakaligtaan tuwing umaga.
Basta tawag ng tawag.
So, basta tuwing umaga bago matulog.
Oo, oo, pagising ko, ay, salamat.
No? Yun.
Ay, lagi ganyan. Ganyan po na.
Hallelujah.
Ay, yung ganyan lagi ko.
Oh, laging panalangin ka, Panginoon, dahil isa lang ang Panginoon natin.
Oo, yan. Sa ako lang nag-iisa noon. Ang gaplay agi.
Mm. Wala nang kapatid.
Wala akong ita, ina at ilalab.
Ilan ba kayo magkapatid na, na, no? Ay, wala na. Mm, kasi mm, mm. May bigas ba kayo dyan, Nay?
Nag-iisa ako dito. Hmm.
May bigas pa ba kayo?
Ma, oo, yung anak ko, bibili tagalaki.
Mm, ay, ay magig, oh, magiging masaya yung anak ninyo kasi ano, may dala kaming bigas, Nay.
Na ano, masi, masipag.
Oh, may dala kaming bigas, ang sako.
<laughs>
Bibigay ni Daddy Frankie para sa'yo. Gusto mo ba yun, Nay?
Ay, agi, Lord.
Oh.
Ay, agi, wala akong ano, ibaya. Ay, ay, agi, Lord.
Ay, walang bayad yun, Nay. Oh, hulug-hulugan na lang, Nay.
Ay, agi, ayaw ko ba?
Hulug-hulugan mo na lang, Nay. Okay lang ba?
Ah?
Nay, hulug-hulugan mo na lang.
Puhunan nandito yung anak ko.
Oh, sampung, ano, piso-piso araw-araw.
Iiwan <laughs> Ay, ah.
<laughs> Okay lang, okay lang, Nay.
Ay, ah. Uh, mabuti ko nandito yung anak ko.
Ay, hindi, Nay. Yung ibibigay ni Daddy Frankie sa'yo, Nay, wala pong bayad yun.
Ay, agi, Lord. Ah, ay, agi, naka, nakakahiya.
Kusang loob po yun ibibigay sa inyo. Ay, wag po kayo mahiya.
<laughs> Ay, Lord.
Mm-hmm, bigay ni God yun. Si Lola napaiyak na, mga kababayan, na, na nalaman niya lang na bibigyan siya ng isang sakong bigas.
Ay, Lord. Ay, Lord. Ay, nakakahiya.
Ay, wag kang mahiya, Nay.
Ay, nababailan ako.
Huwag kang mahiya kasi kung mapapanood mo yung mga tinutulungan ni Daddy Frankie, wala pong bayad na binibigay. Kusang loob po na binibigay ng Team Daddy Frankie ng walang kapalit.
Ay, ay, agi, Lord. Ay, agi, Lord. Ang laki-laki, Lord.
Mm-mm.
Ay.
Oh, <laughs> nakakaiyak po mga kababayan, no? Bakit? Bakit, Nay? First time mo ba makatanggap ng isang sakong bigas, Nay?
Ay, ay, bumibili yung anak ko.
Nang walang kapalit? Oh, ngayon hindi nabibili yung anak mo, Nay.
Ay, Lord.
Mm. Mm. Huwag kang umiyak, Nay, dahil, dahil ano yan, Nay? Ah, ah, biyaya, maagang pamasko para sa'yo.
Ay, agi, Lord.
Oh, maagang pamasko ni Daddy Frankie para sa'yo.
Ay, agi.
Mm, hindi mo kilala si Daddy Frankie, Nay?
Kilala ko. Ay,
Ah, naririnig mo? Si Daddy Frankie po ay ano, matulungin, Nay. At ang buong team, siyempre kasama po kami, yan na po yung bigas ninyo.
ay, agi, Lord.
Mm-mm.
Ay, agi, Lord. Ay, agi,
Mm. Mm.
Nababainganak
Huwag kang mahiya, Nay. Yan. Ah, laking pasasalamat ni Nanay.
Ay, ay balbaleg na ya.
Mm. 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 Mm.
Ay ang isang isang sako.
Bi- bigas yan. Ah, oo, isang sako, Nay, para sa'yo, Nay.
Ay.
Oh, di ba? Mm. Huwag kang maiyak, Nay. Huwag kang maiyak dahil ano. Hmm? Huwag kang mahiya, Nay, kasi ito pagmamahal ni Daddy Frankie para sa'yo, Nay. Mm, huwag kang umiyak. Hmm? Mm. Huwag ka, oh. Hayaan mo na yan. Ito ay walang kapalit. Anggapoy kasalat.
Ay, Lord.
Mm-mm. Iter ya bukal ya loob ed si kayo, Nay.
Ay, Lord, Lord.
Mm.
Ay, salamat, Lord, salamat, Lord.
Mm. Mm.
Salamat, Lord.
Mm.
Ay, salamat, Lord. Tama sa bigas, Lord. Ay, Lord.
Hindi lang yan, Nay.
Mm.
Huwag kang umiyak, Nay. Mayroon pa, Nay.
<laughs> Ay, Lord.
Pambili mo ng gatas, Nay. Mm.
Ay,
Huwag kang umiyak dahil iyan ay pagmamahal ni Daddy Frankie para sa inyo.
Lord. Mm. Nayaman na ako.
Ha?
Yan. Nanda na bilang anak.
Oo, bigas yan, Nay. Walang kapalit yan, Nay. Yan ay walang ano, walang kapalit. Pagmamahal yan ng Team Daddy Frankie at ang uh, pagmamahal ni Daddy Frankie para sa inyo, Nay. Kaya huwag po kayo mag-alala, ha? Bibigyan pa kayo ng pambili ng gatas nyo, Nay.
Oo.
Ha? Hmm?
Mm.
Basta huwag ka mag-alala, Nay. Ang utos ni Daddy Frankie ay ipaabot sa inyo yung mga tulong na ito ng walang kapalit.
Lord. Ay, salamat.
Oh. Mm. Dahil ito po ay adhikain ni Daddy Frankie na makatulong sa mga katulad ninyo.
Salamat.
Ay, napadaan po kami na nakita namin ang inyong kalagayan.
Ay, salamat, salamat ya balbalig.
Mm. Mm-mm.
Ay, salamat, salamat.
Huwag po kayong umiyak, huwag po kayo umiyak, Nay.
Ay, ay.
Dahil, dahil ito talaga yung adhikain ni Daddy Frankie para sa mga katulad ninyo. Ha? Ito po, pambili nyo ng gatas, Nay.
Ay, ay,
Pambili lang. Nagkakape ka pa, Nay?
Oo, oo.
Uh, malasaw lang.
Pero malataw ang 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 uh, ang antuman Bibran
O gatas na lang. Ano ba yung gatas ni Nanay? Bear Brand. O, bibili ka pa ng Bear Brand. Magkano ba yung Bear Brand, Nay?
ang may pinama.
Sachet.
Hmm.
Oo. Ilan yung gusto mong Bear Brand, Nay?
Hmm, mali lang.
Mali lang. One.
Huwag na lang.
Hawakan mo, Nay. One. Hawa hawakan mo.
Hindi na. Ay,
Pagmamahal yan ni Daddy Frankie, Nay. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo, Nay.
ay, nakakahiya.
Hawakan mo. Huwag kang mahiya, Nay, dahil mahal ka ni Daddy Frankie. Mm, ito pa, ito pa, Nay. Hawakan mo, hawakan mo. Yan.
Salamat na magbalag.
Three, four, five, six.
Ay, wala. Ay, napapaingan na lang.
Eh, hindi. Sige, Nay. Seven, eight, nine, ten, eleven. Huwag kang umiyak, Nay. Pa- para mayroon kang pambili ng gatas, no?
Mm.
twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
Mm. <laughs> Ay, ama. Ay, Lola, nababaingan na
Dugala. <laughs> Sige lang, eighteen, nineteen, twenty. Oh, pwede na yan, Nay, ha?
Ay, ay, nababaingan, nababaingan.
Pwede na yan. Oh, oh, huwag ka nang umiyak, Nay, kasi pagmamahal yan. O, itago mo, Nay. Itago mo yung pera mo, ha?
Nababaingan na kayo.
Ha? Mm.
Ay, ama, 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 ama.
Mm, ito, ito mo na, no, no, hawakan, hawakan mo, Nay. Hawakan mo, itago mo, ha, para mayroon kang bibilhin kapag gusto mong pumunta sa tindahan, ha?
Ay, salamat.
Oh, huwag ka nang umiyak, Nay. Huwag ka nang umiyak. Si nanay, umiiyak. Huwag ka nang umiyak, Nay. Basta love ka ng Team Daddy Frankie, Nay, ha?
Ay, salamat, mabago ngayon,
Mm, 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 mm. Mm, huwag ka nang umiyak, Nay. Pati ako naiiyak tuloy. Happy na tayo. Happy, happy. Happy na, you know?
Amay-amay na intelligensya, salamat,
Oh. Oh. Oh, sabi ni Lola, marami daw binig. Kunti lang yan, Nay.
salamat, salamat, balbalik.
Mm, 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 mm.
Ay, balbalik, salamat.
Sabi ni Nanay, balbalag ya salamat, malalaking salamat daw.
Ay, salamat.
Yan.
Ay, balbalik, salamat, balbalik.
Mm. Mm. Mm, sige, okay, itago mo yan, Nay, para sa'yo yan.
Ay, ama, ay, ay, Lord.
Mm, itago mo, itago mo.
Ay,
Itago mo, para sa'yo yan, ah? Mm, huwag ka nang umiyak si Nay. Di, parang, parang ano, di ba? Kailangan happy na, happy. Oh, kailangan mo nang maging happy. Tama na yung iyak. <laughs> Kasi ako na, pati ako napapaiyak na. Oh, kailangan happy si nanay, no? Mm. Basta mahalin natin, ma- mahalin natin tayong mga anak, mga kababayan, mahalin natin ang ating mga magulang habang nabubuhay pa sila. Ibigay na natin yung best natin habang nabubuhay yung mga lola natin, lolo, tatay.
Salamat ya balbalik, salamat ya balbalik, ay Lord, ay Lord, hindi tanda Lord, ay salamat Lord.
Mm. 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 Bigayan ni God. Kanang umiyak na. Ah. Nay, oh.
Mm.
Huwag ka nang umiyak, ah. Happy na? Happy na si nanay? Ka- ka- kaya mong buhatin to, Nay? <laughs> Kuya J C, pabuhat sa, ba- sa bahay nila.
Yung, yung anak, yung anak ko, anak ko nandiyan.
Oh, kasi yung anak niya nasa trabaho daw. Eh, do, yun ang bahay niyo, Nay.
Oo. Pero mamaya wala yun.
Ah.
Wala na, mamaya yun.
Saan ba yung bahay niyo, Nay? Hatid namin.
Sa aso.
Ay, oh. Ah, okay lang, buhatin namin sa bahay mo, Nay.
Ah, na, na, makababae na.
Ay, hindi, okay lang.
<laughs> Hindi mo alam mo alin.
Okay lang yun.
Ay,
Ay, hindi ko, hindi ko kunin dito.
hindi.
Dito lang, okay lang.
Mo.
Kasi parating na yung anak mo.
Uh, ay, salamat.
Oh, sige, ikaw bahala, Nay, ah. Mm, sige, Nay, ah. Nay, yung uh, nasa ano tayo, Nay?
Ang mabait yun. Salamat.
Mm, okay. Naiyak, naiyak nang iyak si nanay. Huwag ka nang umiyak, Nay. Sige na.
So yun mga kababayan, ah, isang nanay na si Nanay, ah, ano yung pangalan mo, Nay? Hubita?
Oo.
Oh, Nanay Hubita na eighty years old mahigit na napansin ng Team Daddy Frankie dito na nag-iisa sa waiting shed kaya nilapitan at ah, binigyan ng kunting tulong. Ah, pagpasensya mo na nanay yung kunting tulong namin, Nay, ha?
Ay, salamat ya balbali, salamat.
Mm, mm. Maagang, maagang pamasko ni Daddy Frankie para sa iyo, Nay. Ha? Mm. Nakakaawa mga kababayan yung kanyang kalagayan. Kaya yun. Ayan, shout out po sa lahat and maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa Team Daddy Frankie and sa walang sawang pag-support ni Kuya J C. Ayan.
Salamat.
At siyempre, huwag niyong kalimutan ang premiere ni Daddy Frankie. seven oh eight ng gabi.
Yun.
At two oh eight ng tanghali. At nine oh eight ng umaga. Mga kababayan, Nay, salamat Nay. Boss,
Mm.
thank you sa dami umiyak si nanay.
Oo, walang tigil umiyak si nanay. Eh, at least napasaya natin siya kahit papano at maliit na kaparanan ay napagpasaya tayo ng katulad ni nanay na eighty years old na raw na mahigit. Ah, kaya yun, hanap pa tayo ng iba. Diretso.
So, bye Nay.
Na.
Alis muna kami Nay.
Bye-bye, nanay. Okay lang dito, nay. Ito, dito na ko ilalagay. Sa tabi sa tabi mo, ha. Hindi naman kukunin, no?
Ay, salamat ya balbali, ay
Mm-hmm. No, itago mo yung pera mo, nay, ha?
Oo.
salamat ya balbali,
Mm.
Salamat din Nay.
ay salamat ya balbali, ay salamat.
Salamat, ya balbalon. <laughs> Oo, huwag ka mag-alala, nanay, ha? Dito, bibili ka ng gatas ng mamaya, ha?
Ay, salamat.
Mm, huwag ka nang umiyak, nay.
Salamat Nay.
Dito lang yung bahay mo. Sana, ano, ah, sana, ah, mapasyalan ka namin ulit, nanay.
Ay, salamat.
Mm, huwag ka nang umiyak, nay. Huwag ka nang umiyak.
Thank you.
Naawa ko kay nanay. Huwag ka nang umiyak, nay. Mayakap, nay. Mm, mm.
Ay, salamat, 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 salamat.
Huwag ka nang umiyak, ha? Mm, mm. Sige, nanay. Bye-bye.
Bye-bye Nay.
Mm, huwag ka nang umiyak, nay.